Kag sa numero uno sa mga balita subong nga adlaw, sa Biyernes natalana nga mag-present sa ilang contingency plan ang La Castellana kag Canlaon City in kaso nga magsaka sa Alert Level four ang Bulkan Kanlaon. Sini lamang nakigsapol si Task Force Kanlaon Head Raul Fernandez kanday Mayor Romayla Necor Mangalimutan kag Chubasco Cardenas para personal nga ma-review ang updated nga contingency plan. Sa initial assessment, isa sa luyag niya nga tutukan sa La Castellana among kadamuon sang truck nga pagamiton sa pag-evacuate sang forty thousand ka mga pumuluyo kung magsaka sa Alert Level four. Sa karon may apat lamang ka available nga truck ang banwa, rason nga kung mahimo magabuhat sila sang M O A para mapun-an ang kakulang. Sabay naman sang Canlaon City, padayon ang ila pag-establish ang ilang nga mangin relocation site kag pila sa ginatagaan nila konsiderasyon ang lugar sa Prosperidad sa San Carlos City kag Barangay Binalbagan sa Canlaon City mismo. Suno kay Fernandez, isa sa ginalantaw sang O C D among paggamit sa mga unoccupied nga mga housing projects sang gobyerno nga temporaryo nga gamiton sa mga evacuees para hindi man manugon ang proyekto. Iga-activate karon nga hapon sang O C D ang contingency plan nga review team kag sa Biyernes maga-present ang L G U sa ilang nga contingency plan sa Regional Interagency Coordinating Cell. Kabahin na ini sang luyag sang pamuno sang O C D nga maangkon ang detalyado nga contingency plan.
So this will be on Friday. Una namin isasalang si uh, La Castellana uh, to assess their preparedness at the same time para malaman din namin yung mga gaps so that uh, the ano respective uh, nation- uh, N G A could uh, provide, no, sa mga assistance and uh, projects para maano yung ano para masuportahan yung ano yung uh, plano ng uh, L G Us natin.
Mm.